Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
So, kung yung idol nyo magyayabang, okay lang sa inyo. Tsaka kilala kita, Japan. Tae na. Uy, tigilan mo na ako. Tingnan mo. Pag ako sinira ko buhay mo, magsisisi ka. No? Tahimik ka na lang dapat, Tino. Kung ikaw hindi ka masaya, ako, gumaganda. Ang saya ko. Hehe. <laughs> Huy, girl! Tama na yan! Punta ka na lang sa game ko. Ito naman, bigyan kita ticket, ha? Good luck!
And then sometimes like that, and then go so.
Wow.
Alright. Wow, si Lord!
That's three player, we have three good player.
Because we knew that they're going to come in a lot more motivated to win because this is like all or nothing at this point. So I just try to pick some.
Magtatak sa kanya na kaya mo. So siguro yun yung mga kailangan namin dalhin.
Sure. So, it's very crucial. Yung kasi na no one can
Only don't ask me.
So can you just
Tell me, Greta, tell him.
Go mga social climbers, mga baw bilat. See you soon!
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!